Dismayado ang ilang kongresista sa requirement para makapag-exam ang mga estudyante ng walang permit at hindi pa bayad ang matrikula. Nire-require na kasi ngayong magpakita muna ng certification mula sa DSWD ang mga mag-aaral bago ang exam. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Hindi nakakabahan ang mga estudyanteng gipit na baka hindi makapag-exam pag hindi pa bayad sa tuition. Pirmado na kasi ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act 11984 o No Permit, No Exam Prohibition Act. Ibig sabihin, pwede nang kumuha ng periodic and final exams ang mag-aaral kahit hindi pa nakababayad ng matrikula at iba pang school fees. Okay na raw sana ang batas na ito ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, pero ikinadismaya nila ang probisyong nagre-require sa mga mag-aaral na magpakita ng patunay na hindi nila kayang magbayad bago ang exam.
Kongreso kahit na absent ang Senado. At ito yung ating pinangangambahan. Kailangan pang mag-secure ng isang estudyante ng DSWD certification para masigurado na hindi siya singilin kapag malapit na yung exam period.
Pangamba ni Manuel, baka magkagulo at magkalituhan ang pagpapatupad nito.
Nakala natin talaga prohibited na, pero baka may mga makalusot pa rin ng mga paaralan na gustong maningil. Kaya gusto natin matiyak na maayos yung IRR nito and mapakinabangan talaga ang batas.
Sabi naman ng Department of Education, paplantsahin pa nila ang proseso sa pagpapatupad nito. Partikular kung paano ang pagkuha ng certification sa DSWD. Kasama raw ito sa ikinakasang Implementing Rules and Regulations o IRR. Mangunguna raw dito ang DSWD, katuwang ang DepEd. Posibleng sumama rin sa pagbuo ng IRR ang Commission on Higher Education at TESDA.
We will make sure na may mga safeguard measures tayo para hindi maabuso yung pag-i-issue ng certificate ng disadvantaged status ng mga learners who will be requesting them from the level of the DSWD na appropriate.
Ang COCOPEA o Coordinating Council of Private Educational Associations gusto rin makonsulta sa pagbuo ng IRR. Nangangamba kasi silang baka maabuso ito.
There may be an instant that the student will just keep on applying for the certificate, keep on giving a certificate to the school.
Oo.
But in reality, that student is able to pay.
Sa ngayon, habang wala pang IRR, ang no permit, no exam policy ban, nasa eskwelahan na raw muna ang bola.
If the school thinks that the student has a justifiable reason why he or she is not able to pay on time, then the school can still allow him or her to take the exam. In a way, it is the certificate is an option of the student, and in a way, it's also an option of the school.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.